Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Tayo muling nagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang Pito, Kasaysayan ng Asya, na kung saan ang ating tatalakayin ay umiikot patungkol sa mga kaisipan na sinusunod ng mga Asyano, mga pilosopiya na nag-iwan ng aral at mga moral sa mga Asyano, gayon din ang mga relihiyon na hanggang sa kasalukuyan ay ating pa ring sinusunod at pinaniniwalaan. Ngunit bago ang lahat, alamin muna natin ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. At narito ang mga layunin na dapat nating matamo. Ang una ay naiisa-isa mga kaisipan, pilosopiya at relihiyon na umusbong sa Asya. Bibigyan natin ng diin ang animismo, Buddhismo, Confucianismo, Taoismo, Hinduismo at marami pang iba. Ikalawa ay natutukoy ang mga paniniwala, mga kautusan ng mga pilosopiya at relihiyon na dapat sundin ng isang tagapasunod ng isang relihiyon. Ikatlo ay nabibigyang halaga ang mga relihiyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga paraan upang tanggapin ang ibang anuman ang kanilang paniniwala o iba man ang kanilang relihiyon. Bibigyan natin ng diin ang pagkakaiba-iba, ngunit kailangan nating tanggapin ang mga ito. Magkakaiba man ang pangalan ng ating Diyos, ang ating mga paniniwala, ngunit dapat tayo ay nagkakaisa. Hindi dapat maging dahilan ng pagkakawatak-watak ng mga Asyano ang iba't ibang mga relihiyon. At ang panghuli ay nakabubuo ng konklusyon o aral tungkol sa mga relihiyon, pilosopiya, mga kaisipan na umusbong sa Asya na ating magagamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngunit bago ang lahat ay maglaro muna tayo ng Guess the Symbols. Para sa larong ito, ako'y magpapakita ng mga larawan at tukuyin ninyo kung anong relihiyon o anong pilosopiya ang ipinapakita nito. Para sa unang larawan, alam ko, alam ninyo ito. Ito ay ang mahusay Kristyanismo. Para sa ikalawang larawan, magaling, ito ay ang relihiyong Budismo. Ikatlong larawan, mahusay ang pilosopiyang Taoismo. Kaapat na larawan, magaling, ito ay ang Islam at ang mga tagapagsunod nito ay Muslim o Muslim sa Ingles. Panghuli ay ang mahusay Hinduismo. Ngayon klase, mayroon na kayong kaalaman patungkol sa ating talakayan. Kung kaya tukuyin na natin ang iba't ibang mga kaisipan, mga pilosopiya, gayon din ang iba't ibang relihiyon sa Asya.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng kaisipan? Pag sinabi nating kaisipan, ibig sabihin ito ay ang pundasyon kung paano nabuo ang isang kabihasnan na may relasyon sa relihiyon at pamumuno. Halimbawa, isa sa mga kaisipan noon ang pagkakaroon ng Mandate of Heaven. Pinaniniwalaan na ang mga leader ay may basbas ng langit, kung kaya't sila ang binigyan ng pagkakataon na mamuno sa isang lugar o sa isang kabihasnan. Ikalawa, ano naman ang pilosopiya? Pag sinabi nating pilosopiya, ito ay ang pag-aaral sa pag-iral upang malaman ang tama at maling pag-uugali. Ito ay ang pag-alam natin kung ano nga ba ang tama at ano ang dapat nating hindi gawin. Sa katunayan, ang pilosopiya ay mula sa salitang Griego nang ibig sabihin ay pagmamahal sa kaalaman. Halimbawa ng pilosopiya na sinusunod ng mga Asyano ay ang pilosopiyang Yin-Yang. Pinapakita nito ang kabutihan at kasamaan. Para sa ikatlong talasalitaan, ito naman ay ang relihiyon, na kung saan ay tumutukoy sa komplikadong sistema ng paniniwala at mga gawi na may kaugnayan sa espiritualidad at moralidad ng isang tao. Halimbawa ng relihiyon na sinusunod sa Asya ay ang Kristyanismo. Pinaniniwalaan nila na dapat sundin ng bawat Kristiyano ang sampung utos ng Diyos. Samantalang, sa Islam ay pinaniniwalaan ng Muslim ang pagsunod sa limang haligi ng kanilang relihiyon. Ngayon ay alam na natin ang pagkakaiba ng kaisipan, pilosopiya at relihiyon. Dumako tayo sa mga halimbawa ng kaisipang Asyano. Ang una sa ating listahan ay ang kaisipang Shogu o kilala rin bilang Gitnang Kaharian. Kinikilala ng mga Tsino na ang kanilang kabihasnan ang pinakasentro ng mundo o kinikilala bilang Gitnang Kaharian, na kung saan sila ang pinakasibilisado sa ilan sa mga kabihasnan na umusbong sa Asya. Pinaniniwalaan din nila na dahil sa malaki ang kanilang ambag sa mundo ay kinikilala sila bilang Gitnang Kaharian. Sa kaugnayan, ang pagiging Shogu ay nagbigay sa kanilang kaisipan bilang superior sa iba pang mga kabihasnan. Pinaniniwalaan nila na ang mga kabihasnan na nasa labas ng kanilang kabihasnan ay mga barbaro o ibig sabihin hindi maunlad o hindi sibilisado. Ang ikalawa namang kaisipang Asyano pa rin na sinusunod ng mga Tsino sa China ay ang Kowtow, na kung saan ay paghalik sa sahig ng noo ng isang tao ng tatlong beses bilang simbolo ng paggalang sa emperador. Ito ay pagpapakita ng kowtow o pagpapakita ng paggalang sa otoridad ng emperador. At ang ikatlo ay ang pagkakaroon o pagsunod sa Mandate of Heaven o maaari ring kinikilala bilang Son of Heaven. Pinaniniwalaan nila na ang mga leader na nakaupo sa pwesto o ang may mga otoridad upang mapasunod ang mga tao ay may basbas ng langit at sila'y nagtataglay ng tamang birtud o virtue upang pamahalaan ng kanilang leader. Kung sakali na magkaroon ng maling gawi o maling pamamahala ang isang leader, ay maaring siyang tanggalin sa pwesto. At ito rin ay binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na sila'y tanggalin sa pwesto sa pamamagitan ng una, iba't ibang mga kalamidad. Pangalawa, pagkakaroon ng rebelyon. Pangatlo, pagkakaroon ng rebolusyon sa isang kabihasnan. Dumako naman tayo ngayon sa mga pilosopiya sa Silangang Asya. Mayroong tatlong pilosopiya sa Silangang Asya at ang una ay ang Confucianismo na kung saan ay pinamunuan o pinagmulan ng paniniwala ni Confucius. Una sa mga aral na dapat sundin ng mga tagapasunod ng Confucianismo ay ang Golden Rule. Huwag gawin sa kapwa ang ayaw mong gawin sa iyo. Do not do to the others if you want the others do unto you. Kung nais mo magkaroon ng kabutihan o makatakam ng kabutihan mula sa ibang tao, ay gumawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa. Ngunit kung kasamaan ang iyong ginawa sa iyong kapwa, bumabalik din ang kasamaan na iyong ginawa sa kapwa. Ikalawa ay ang filial piety. Pinaniniwalaan ng filial piety ang pagsunod sa mga nakatatanda. Dapat daw ibigyan natin ng respeto ang mga nakatatanda sapagkat higit silang mayroong kaalaman patungkol sa ating mundo. Ito rin ang pagbibigay galang sa ating mga magulang, sa ating mga lolo at lola, sa ating mga tito at tita, gayon din sa mga nakakatandang kapatid. Ang ikatlo naman ay ang Chengming, na kung saan ay ang bawat tao ay may mga role. Ang bawat tao ay may mga gampanin, may mga papel na dapat niyang gampanan sa lipunan. Sapagkat kapag ang kanyang gawain o ang kanyang papel ay hindi nagawa ng maayos, ito'y magdudulot ng kaguluhan. Halimbawa, sa loob ng isang tahanan, kapag ang isang gawain ng isang tao ay hindi niya nagawa, hindi nakapaghugas, maaaring magkaroon ng problema sa pagitan ng mga taong gagamit ng mga plato o maaring mapagalitan ang taong iyon ng iyong magulang. Ikalawang pilosopiya ay ang Taoismo.
Ang Taoismo naman ay pinasimulan ni Lao Tzu o Lao Tzu. Pinaniniwalaan ng Taoismo ang prinsipyo ng tao na kailangan daw ay pagbutihin natin ang ating mga sarili. Maaring itong maging mabuti sa ating kapwa o maaring pagbutihin natin ang ating sarili patungkol sa iba't ibang mga bagay. Pagbutihin sa pagiging isang mabuting tao, pagsunod ng mga batas, o maaring pagbutihin sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. Ikalawang konsepto ay ang de, konsepto ng kabutihan. Kailangan ay maipamalas at maibahagi natin ang kabutihan hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating kapwa, sa ating mga kaaway, at sa mga tao sa ating lipunan. Nariyan din ang konsepto ng Wu Wei o tinatawag na go with the flow, sumunod sa agos. Kailangan nating sumunod sa agos, sumunod sa mga pagbabagong nagdudulot sa ating kapaligiran, sumunod sa mga pagbabago na mayroon ng ating lipunan, sumunod sa mga pagbabagong ipinatutupad ng ating pamahalaan. Nariyan din ang konsepto ng yin-yang, good at bad. Pinapakita ng yin-yang na gaano man kasama ang isang tao ay may kabutihan pa ring nananatili sa kanya. At gaano man kabuti ang isang tao ay mayroon din kasamaang nananatili sa isang tao. Ang aral ay huwag natin abusuduhin anuman ang tao, mabuti o masama. Narito ang yin-yang na ipinapakita ang puti ngunit may maliit na bilog ng itim at ang itim ngunit may maliit na bilog ng puti. Ang ikatlong pilosopiya naman sa Silangang Asya ay ang legalismo, na kung saan ay pinamunuan ni Shang Yan at Han Feizi. Pinapakita ng legalismo ang isang uri ng pamumuno ng autok, autokratiko o autocratic na pinaniniwalaan nilang dapat daw ay gumamit ng kamay na bakal sa pamumuno upang mapanatili ang kapayapaan ng isang kabihasnan. Ito rin ay pagpapataw o pagpapatupad ng mga mahigpit na batas at mga estriktong kaparusahan upang matakot ang mga tao at hindi gumawa ng anumang uri ng krimen. Sa katunayan, sa pamumuno ni Qin Huangdi ay napatupad ang legalismo at ilan sa mga mahigpit na batas ang kanyang ginawa sa kanyang mga nasasakupan. Ikaw, bilang isang mamamayan ng Pilipinas, sa palagay mo ba ay kailangan nating gumamit ng pilosopiyang Confucianismo, Taoismo o legalismo? Ano ang higit na nakabubuti para sa mamamayang Pilipino?
Ngayon ay naisa-isa na natin ang mga pilosopiya na mayroon sa Asya. Dumako naman tayo sa mga relihiyon sa Timog Asya. At ang una sa ating listahan ay ang Hinduismo. Ang mga Diyos na sinusunod ng mga Hindu sa Hinduismo ay ang mga Brahman o kinikilala bilang Creator, Vishnu, Protector, Shiva, Destroyer. Isa sa mga pinaniniwalaan ng Hinduismo ay ang reincarnation. Pinaniniwalaan nila na bumabalik ang kaluluwa sa ibang katawan. At higit itong binibigyan ng focus sapagkat kapag daw ang isang tao ay masama nang namatay, siya raw ay lilipat sa katawan ng mga nasa kalagayan ng mga hayop na kung saan ay nasa mahirap na kalagayan. Halimbawa, maaring nasa ahas, maaring nasa daga, maaring, na, maaring nasa langgam, o maaring nasa ano pa mang uri ng hayop na nasa mahirap na kalagayan. Ngunit kapag ang isang tao daw ay naabot ang kanyang kabutihan, ito'y dumadako sa nirvana. Ang nirvana ay ang pagtamo ng lubos na katahimikan, yung pagkakaroon ng kasaganahan ng pagkakaroon ng katahimikan. Ibig sabihin, ikaw ay nasa langit. Peaceful ang iyong buhay. Ngunit kapag ikaw ay isang masamang tao, nauuwi ka sa karma. Ito ang resulta ng ginagawa sa kapwa. Maaring good karma o maaring bad karma. Ngunit nung sinabi kong kasamaan, ito'y nagkakaroon ng bad karma. Maaring ikaw ay makaranas ng mga hindi mo inaasahang bagay na makapagdudulot ng kasamaan sa iyong bahagi. Halimbawa, nanloko ka ng isang tao, maaring magkaroon ng bad karma. Ngunit kung tumulong ka sa ibang tao, maaring magkaroon ng good karma. Sa karagdagan, nariyan din ang kaisipang moksha, paglaya mula sa kasalanan. Meron tayong oportunidad na palayain natin ang ating mga sarili mula sa mga kasalanan kung tayo ay gagawa ng kabutihan sa ating kapwa. Sa karagdagan, isa rin sa mga relihiyon sa Timog Asya ay ang Budismo na pinagsimulan ni Siddhartha Gautama Buddha. Sa kanyang paniniwala, sinusunod ang tinatawag nating Four Noble Truths. Ito raw ay ang pagsunod sa katotohanan ng buhay, sapagkat kapag sinunod natin ang apat na katotohanan ito, tayo raw ay maaalis sa mga paghihirap sa ating mundo. Ang una ay ang the truth of suffering. Lahat ng tao ay naghihirap. Lahat tayo ay maghihirap. Pangalawa, the truth of the cause of suffering. Bakit daw naghihirap ang tao? Dahil ito sa ating pagnanasa. Dahil sa desire ng isang tao na magkaroon ng mga materialistic thing. Dahil sa desire na maging famous. Dahil sa desire na maging mayaman. Three, The truth of the end of suffering. Para matapos natin ang mga paghihirap na ito, kailangan nating alisin ang mga pagnanasa sa lahat ng anyo at sa lahat ng bagay. And the truth of the path to the end of suffering. Kailangan nating pasimulang alisin ang anumang desire o pagnanasa bilang isang tao. Sa Budismo rin kumalat ang kaisipang Eightfold Path na nagpapakita ng walong landasin sa buhay upang magkaroon ng maayos, matahimik na buhay. Ilan sa mga ito ay ang right view, right intentions, right speech, right action, right livelihood, right effort, right concentration, at right mindfulness. Dapat wasto ang ating mga pag-iisip, mga gawa, trabaho, mga pagsasalita, intensyon, konsentrasyon, at mga ginagawa natin sa ating buhay upang maalis ang paghihirap ng isang tao. Isa pa sa mga umusbong bilang isang relihiyon sa Timog Asya ay ang Sikhismo na pinamunuan ni Guru Nanak Dev. Naniniwala ang mga Sikhismo sa paniniwalang naliligtas ang tao dahil sa kanyang aksyon o ginagawa. Ibig sabihin, naliligtas tayo mula sa ating kasalanan kung gumagawa tayo ng kabutihan sa ating tao. Hindi tayo naliligtas dahil ang ating relihiyon ay Hinduismo o Budismo, kundi naliligtas tayo sa ating mga aksyon. Pinaniniwalaan ng Sikhismo ang Amrit na kung saan ay dapat bigyan ng pagkakataon ng isang tao na pumili ng kanyang pagbibinyagan na relihiyon. Ibig sabihin, dapat daw ang isang tao ay binyagan sa tamang gulang na kung saan ay may isip na siya na pumili kung anong relihiyon ang kanyang nais pasukan o nais niyang maging bahagi. Ikalawa, naniniwala ang Sikhismo sa Anand Karaj na kung saan ay pagpapakasal sa moral na pamamaraan. Ibig sabihin, nagpapakasal dapat daw ang isang tao na kung saan ay maluwag sa kanyang puso. Una, walang sapilitan. Pangalawa, pagpapakasal sa moral na pamamaraan. Ibig sabihin, magpakasal ang isang tao nang walang inaagrabyadong ibang tao. Wala dapat siyang tinatapakan, kundi ang kanyang minamahal at ang kanyang pakakasalan ay nasa maayos na pamamaraan. Nariyan ang mga halimbawa ng tagapagsunod ng Sikhismo. Sa kabilang banda, nariyan din ang tinatawag nating Jainismo na pinamunuan ni, Mah- ni Mahavira.
Sa Jainismo, pinaniniwalaan nila ang pamumuhay na walang inaapakang tao at pag-iwas sa mga material na bagay na kung saan ay maiuugnay sa relihiyong Budismo. Kapag kasi iniwas mo daw ang sarili mo sa mga material na bagay, ay naaalis ang mga paghihirap. Halimbawa, kung ikaw isang tao, ayaw mo naman ng mga mamahaling bagay, hindi ka naman nangungutang para lang mabili ang mga kagustuhan mo. Inaalis mo ang iyong sarili mula sa mga bayarin. Inaalis mo ang iyong sarili mula sa mga dapat na mga responsibilidad. Pinaniniwalaan din ng Jainismo ang Three Jewels: tamang paniniwala, tamang kaalaman, at tamang pag-uugali. At higit lalo, sa Jainismo rin nauso ang pag-aalaga ng likas na yaman at pagtitipid ng likas na yaman. Hindi dapat tayo materialistic sapagkat limitado lamang ang ating likas na yaman. At kapag naubos ang ating likas na yaman, maaring mamatay ang tao. Kung kaya't binibigyan ng diin ng Jainismo na tipirin ang ating likas na yaman. Dumako naman tayo ngayon sa mga relihiyon na umusbong sa kanlurang Asya. At ang una sa ating listahan ay ang Islam. Pinaniniwalaan na si Allah ang Diyos at si Muhammad naman ang kanilang propeta. Sa katunayan, nakatadhana sa kanilang banal na aklat na Quran or Quran ang mga mahalagang mensahe na nagmumula kay Allah. Sinusunod din ng mga Muslim ang pagpunta sa Kaaba sapagkat pinaniniwalaan nila na kailangan nilang mabawasan ang kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagpunta sa Kaaba. Higit ding pinagbabawal ang pagkain ng baboy sa mga Muslim sapagkat pinaniniwalaan nila na ang baboy ay isang maduming hayop. Ngunit, pinapayagan ng mga lalaking Muslim na makapangasawa ng isa, dalawa, tatlo hanggang apat na babae hanggat kaya nila itong tustusan at mabigay ang kanilang pagmamahal. Sinusunod din ng bawat Muslim sa relihiyong Islam ang limang haligi. Ang una ay ang Shahada. Ito ay ang pagkilala kay Allah bilang Diyos at kay Muhammad bilang propeta. Salat, ang pagdarasal ng limang beses sa isang araw. Zakat, ang pagbibigay tulong o limos sa mga nangangailangang Muslim. At ang Hajj, ang pagpunta sa Mecca na kung saan ay makikita nila ang Kaaba upang mabawasan ang kanilang kasalanan. Nariyan din ang Sam, na kung saan ay ang pag-aayuno sa oras ng Ramadan. Narito yung fasting na kung saan ay hindi sila kumakain ngunit umiinom lamang ng tubig sa araw ng Ramadan. Sa kabilang banda, sa kanluran din umusbong ang Kristyanismo na kung saan ang pinaniniwalaan nilang Diyos ay si Hesu Kristo.
Ito sa Kristyanismo makikita ang paniniwala sa Holy Trinity o ang tatlong Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Sa kanila rin nauso ang pagsunod sa pitong sakramento, higit lalo ang pagkakaroon ng binyag, kasal, kumpil, at marami pang iba. Sinusunod din nila ang sampung utos ng Diyos na kung saan ay nagmula kay Yahweh, ang mga sampung utos na kailangang gawin at sundin ng isang Kristiyano. At higit lalo, binibigyan ng diin ng mga Kristiyano ang panahon ng Lenten season o kilala rin bilang Mahal na Araw, na kung saan ay ginugunita ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Ilan pa sa mga relihiyon na umusbong sa kanlurang Asya ay ang Judaismo, na kung saan ay kinikilala bilang pinakamatandang monoteismong relihiyon sa Asya. Pag sinabi nating monoteismo, ito yung paniniwala na mayroong isang Diyos lamang. At pinaniniwalaan ng relihiyong Judaismo si Yahweh bilang Diyos. At ang kanilang banal na aklat kung saan nakatadhana ang mga dapat gawin, mga kautusan at mga mahalagang mensahe mula sa kanilang Diyos ay ang Torah. Sa Judaismo, nauso ang pagsunod sa sampung utos ng Diyos. Kanila ring ipinakikilala ang pagsunod sa batas ng Tinus. Ito ay ang kasuotan at pagpapakumbaba na kailangan daw na ang bawat tagasunod ng Judaismo ay mayroong humility, pagpapakumbaba. Ito rin ay pananalig tulad ng mga propeta. Sa kabilang banda, nariyan din ang tinatawag nating Zoroastrianismo, na kung saan ay pinasimulan ni Zoroaster. Ang kanilang banal na aklat ay tinatawag bilang Zend Avesta. Para naman sa mga Zoroaster, binibigyan nila ng diin ang paggawa ng mabuti sa kanilang kapwa, sapagkat kapag gumawa ka ng mabuti, ay higit na dadaloy ang biyaya. Pinaniniwalaan din nila ang Dharma na kung saan ang bawat tao ay may obligasyong moral. Gumawa tayo ng mabuti sa iba, ipakita natin ang kabutihan at maging kabuti-buti tayo, maging mabuti sa ating kapwa. At gawin natin ang ating mga obligasyong moral at panlipunan upang magkaroon ng maayos na daloy sa ating komunidad. Pinaniniwalaan din ng Zoroaster ang pagpapanatili ng relihiyon, obligasyon at kabanalan ng bawat sumusunod sa relihiyong Zoroastrianismo.
Sa kabilang dako ng mundo, isa naman sa relihiyon sa Silangang Asya ay ang Shintoismo, na kung saan ay pinaniniwalaan nila na may mga espiritu sa kalikasan. Ang pagsamba sa kami ang isa sa mga ginagawa ng mga tagapagsunod ng Shintoismo. Pag sinabi nating kami, ito ay ang mga espiritu na itinuturing bilang Diyos ng tagapagsunod ng relihiyong ito. Binibigyan diin ng Shintoismo ang purifikasyon ng tubig. Sa katunayan, narito ang simbolismo ng Shintoismo na kung saan ay nakababad sa tubig. Clarification of water. Pagmamahal sa pamilya at sa kalikasan ang isa sa mga dapat sundin ng mga tagapasunod ng relihiyong ito. Kailangan din na mapanatili ang kalinisan sa lahat ng oras. At karaniwan, binibigyan ng ritual ang isang tao na hindi malinis upang kanyang mapanatili ang pagkakaroon ng kalinisan sa lahat ng oras at sa lahat ng dako. Sapagkat kailangang matamo ang pagkakaroon ng purification ng isang tao sa relihiyong Shintoismo. Para sa pinakahuling relihiyon na nasa Hilagang Asya, nariyan ang shamanismo na kung saan ay pinamumunuan ng mga shamans. Pinaniniwalaan ng mga shamans o ng relihiyong shamanismo na nawawala sa ulirat ang mga shamans kapag sila ay nakikipag-usap sa Diyos. Ibig sabihin ay sumasanib ang ilan sa mga espiritu ng kalikasan sa mga shamans upang maibigay ang mensahe ng Diyos ng kalikasan. Pinaniniwalaan din na sansinukob ay puno ng espiritu. Ibig sabihin, ang ating mundo ay tahanan ng napakaraming espiritu na mayroon ng ating kalikasan. Kung kaya't binibigyan ng diin ng shamanismo na bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating kalikasan. At dito rin ay pinaniniwalaan ng mga shamans at mga tagapagsunod nito ang pagsamba sa mga ninuno. Halimbawa, isang ninuno na nagbigay ng kapayapaan o nagbigay ng kadakilaan sa kanilang bayan ay kailangang maituring bilang isang Diyos o kailangan ay maisamba ang ninunong ito sa kanyang mga kabutihang nagawa para sa kanilang bayan. At higit lalo, pinaniniwalaan ng shamanismo na ang Diyos ay nasa kalikasan. Sa kabilang banda, isa rin sa mga relihiyon na umusbong sa Timog Silangang Asya na may kaugnayan sa shamanismo at Shintoismo ay ang animismo. Pinaniniwalaan ng animismo na ang Diyos ay ang kalikasan. Sumasamba ang mga tao, higit lalo ang mga Pilipino noong unang panahon, sa kalikasan tulad ng bato, puno at ilog. At binibigyan nila ng pagpapahalaga ang kanilang kabundukan sapagkat ito ay ang tahanan ng kanilang Diyos. Kung titingnan natin o kung ikaw ay nakapunta na sa Sagada, ay mayroong mga ilan sa mga ginagawa ang mga tagapagsunod ng animismo. Ito ay ang paglalagay ng kabaong sa mas mataas na posisyon o tinatawag bilang hanging coffins. Bilang dagdag kaalaman, alam mo ba? Itinuturing din ng mga sinaunang kabihasnan ang mga konstelasyon bilang mga Diyos na kung saan ay may kaugnayan sa animismo at sa mga shamanismo. Katunayan, ito'y makikita at nakatala sa Mul Apin. Ipinapakita rito na nagsilbi bilang kanilang Diyos sa kaulapan. Kinikilala nila ang mga nasa kaulapan bilang kanilang mga Diyos. Pinaniniwalaan din nila na nagsisilbi bilang gabay sa paglalakbay ang mga nakikita nila sa kanilang kalikasan. At higit lalo, nagsisilbi bilang sanggunian din ng kanilang panahon ang kanilang mga konstelasyon. Halimbawa sa mga konstelasyon ay mga sumusunod: ang Taurus, Leo, nariyan din ang Capricorn, at ang Scorpion. Kung kaya't, noong unang panahon pa man ay pinaniniwalaan na ng maraming Asyano na ang kanilang kalikasan ay ang Diyos, na nagsisilbi bilang gabay sa paglalakbay, bilang sanggunian ng kanilang panahon. At bilang pagtatapos ng ating talakayan, alamin natin at isapuso natin ang katagang ito. God is love. Whoever lives in love, lives in God, and God in them. Tandaan natin na kapag tayo gumagawa ng kabutihan sa ating kapwa na may pagmamahal, nariyon ang Diyos. Kung kaya't ipagpatuloy natin ang pag-iibigan, paggawa ng kabutihan, kanino paman. At para sa mas malawak at mas malalim na kaalaman, narito ang mga sanggunian upang higit ninyong maintindihan at malaman ang talakayan patungkol sa mga kaisipang Asyano, mga pilosopiyang Asyano at mga relihiyong Asyano. Hanggang sa muli, klase, paalam!